Iyan, magandang araw po. Sagutin ko lang po yung mga katanungan po, no? Dalawang katanungan po yung pa, ano, eh, paulit-ulit po na tinatanong ating mga gustong mag-aral ng ating bachelor's degree program yan. Uh, pwede ba daw gabi dahil uh, may mga trabaho nga sila sa araw? Yes po, dahil ano po siya, uh, modular po yung sistema ng pag-aaral po natin. So once mag-enroll po tayo, bigyan po tayo ng username at password para po doon sa ating student portal. So anytime, pwede po tayong mag-aral. So kunyari, wala na tayong trabaho, so mag-login po tayo doon. So doon natin makikita sa portal na yun, yung mga lessons ng subject na ini-enroll po natin. Yan. So yun. So eh, ulitin ko po. Anytime, pwede tayong mag-aral, pwede sa gabi, madaling araw, umaga, tanghali, hapon. Nasa inyo po yan kung ano po yung available na oras po natin. Yun. At uh, pangalawang tanong, pwede ba daw po mag-enroll yung A L S graduate or Alternative Learning System nakatapos ng high school? Yes po. Kung mayroon lang po tayong ano, uh, copy ng A L S certificate at certificate of rating, pwede nyo pong isend sa amin upang ma-check po natin, no? Kung pwede po ba tayong mag-enroll or eligible po ba tayo. Yan. Okay, so sa mga hindi nakakaalam, ang, bat, ang tayo po, ang capcollege at I C S A po nag-offer ng bachelor's degree program through online or distance learning, like uh, para siyang ano, uh, self-study. Nag-offer po tayo ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Management, major in uh, Operations Management, Financial Management, Marketing Management, at saka Business Economics. Mayroon din po tayong mga A B courses like A B Psychology, A B Sociology, ano pa, A B I T, A B History, A B Political Science, at marami pa pong iba. At para sa mga katanungan, pwede po kayong bumisita sa ating opisina sa Room two oh eight B, Rolex Twin Towers, Baniyas Road, Deira, Dubai. Pwede din po tayong mag-WhatsApp sa plus nine seven one five zero seven nine zero one two four eight. Ako po si Mister Elchie Alibio ng I C S A Education Support Services po. Magandang araw po.